Nandito po ako sa isang manggagamot. Ah, ayan po. Ito po siya. Ayan po ang manggagamot. Ito po ay mga pampaswerte. Ayan po. Pangontra sa gamutan. Salsagan. Ayan po, salsagan. Bulan ni Ninyo. Dignum.
Kumuha ka sa akin ng gayon.
<clears throat> Mga unto ng bata.
Picturean mo yung mga ano.
Nazareno.
Kung ako pag may naghanap ng mga
Ayan po.
Yan, video mo, tsaka aking, aking mga, aking, aking, aking mga tutukan nun.
Ayan po, gaganda oh.
Automatic ang payong, one twenty lang. one twenty lang payong.
Pico. Nabili na Infinito?
Ah.
Nabili na agad. <laughs> Nawala din eh.
Tinago ko.
Ah, payong, one twenty lang payong. Automatic.
Jesu Cristo with San Benito. Mainam sa gamutan pangontra. Ayan po.
Tinago ko yung
Ayan po ang Infinito ng isang batikang manggagamot. Ayan po. Maraming po salamat sa inyong panonood. God bless po.